Walang kala sa isang banyong walang kalaman-laman, may isang batang biglang sumulpot. Ha! Nagulat ang narrator. Sinubukan niyang kunin ang P S P sa kanyang kaibigan na si Onjo. Hindi niya ito makuha. Siya ay nalungkot. Lumabas. At sinabing,
Nakak nakakainis ba itong tao ito? Hindi ko nakuha ang P S P na gusto, inaasam-asam ko. Nagpunta siya.
Nagpunta siya sa bahay nila. Lakad, lakad, lakad. Nadapa. Nagsalita na naman at sinabi,
Ano pa naman tong buhay na to? Palagi ako nadadapa, nasasaktan. O, punta na nga lang ako doon sa computer shop. Nanakbo.
sinabi kay Onjo.
Putang ina mo! Gago ka! Gago ka! Putang ina mo! Pera ko lang P S P!
Ang sinabi ni Onjo,
Hmm?
nalungkot na naman si Steven. Nanood ng laro na nilalaro ni J M. Nagsalita si Steven at sinabi,
Putang ina laro yan! Ang pangit!
P T, papartner.
Si J M naman ay naglalaro ng maayos habang ginugulo ni Pipoy the narrator. Naglakad ulit si Steven. Pumunta kay Onjo at sinabi,
Kuya, kuya! Pahiram naman ng P S P.
ang sabi ni Onjo, ayoko nga. <laughs> Nalungkot si Steven. Bumalik sa banyo at sabay nawala. Punta ka rito. Pumunta sa banyo, sabay nawala. Oh.
Alam, alam, ginagawa ko ba lagi?